So the question is ano ba talaga ang cost of living dito sa Ireland and paano ba talaga tayo makakaipon at makakasurvive sa isang expensive country dito sa Europe? I don't know how to budget. Hindi ako financially literate or hindi ako conscious about spending or budgeting. If you fail to plan, you plan to fail. So minsan darating yung mga bills na nandyan na pero wala akong pera. Anyway, the way we budget now is through envelope method. So hello guys! Welcome back to the channel. Gagawa tayo ng video ngayon habang nagpapatuyo tayo ng sinampay <laughs> dito sa likod. Ang topic natin for today guys ay about cost of living dito sa Ireland and about budgeting tips. Because marami akong nababasa mga questions sa mga Facebook group. Popost sila ng question about their salary offer. Yan, ang salary offer ko ay nasa 30,000, 40,000 annually. This is our situation. Kasya ba? Kaya bang mabuhay ng okay dito sa Ireland? And all of those things. So parang I want to help you guys kung ikaw na nagbabalak kang pumunta dito sa Ireland or you're considering this as an option. And I want to provide some insights sa pamumuhay dito. Mga hindi nakakilala, my name is Boyet Ventura. Ako po isang nurse dito sa Republic of Ireland and nakatira na po ako dito for 7 years. And I make videos about our journey or about our life here in Ireland. And also, minsan, sinishare rin natin yung mga life or success stories or inspiring stories ng mga kababayan natin na nandito sa abroad. So the question is ano ba talaga ang cost of living dito sa Ireland and paano ba talaga tayo makakaipon at makakasurvive sa isang expensive country dito sa Europe, kagaya ng Ireland? Bear in mind na hindi lahat pare-parehas ng mga ginagastos kasi syempre magkakaiba tayo ng sitwasyon in life and magkakaiba tayo mga priorities. And we live in the Midwest of Ireland or of the Republic of Ireland, which is a county called Limerick. So guys, syempre, ang cost of living sa capital, which is yung Dublin, ay mas mataas compared sa mga outskirts, compared sa kagaya dito sa amin. Unahin natin ang pinakamalaking slice of the pie, which is ang rent. Ang renta guys, ito talaga yung pinakamabigat sa budget. Kasi you can expect to pay between, it depends. So dito sa Limerick, still you can find around 500, 600 for a double bedroom, or maybe lower than 500 for a single bed. Sa Dublin naman, which is the capital, it can go around from 900 to 1,200 for a single room, and maybe 1,800 to 2,000 for a single bed or studio flat sa around the city center. So, if I were you guys, magche-check talaga ako sa daft.ie or sa rent.ie. So, pagtapos natin i-discuss yung mga gastusin guys, i-share ko rin sa inyo paano kami mag-budget, paano mag-budget and paano namin minamanage yung expenses namin dito sa Ireland.
Paano kami nakapag-ipon and all of those things. I-discuss natin later, so make sure to stick around until the end of this video. And then guys, sa groceries or sa food naman, I recently made a video about nag-shopping kami sa may Aldi, oh sorry, Lidl, which is yung one of the cheapest groceries dito. German grocery store kasi siya. So, I'll link the video here. I-click nyo lang kung gusto nyo panoorin, kung gusto nyo makita yung mga magkano ba yung mga presyo ng bilihin dito sa Ireland. For a single person, you can budget around mga 50 to 80 euros per week. Guys, ito, depende rin to sa mga tao, sa each and every individual. Kasi may mga kakilala ko na super tipid, 50 euros per month for one person. Parang ganun. So, iba-iba talaga siya. Pero para sa mga hindi nagtitipid sa pagkain, syempre ayaw naman natin tipirin ang ating mga sarili. Around 50 per week, okay na yan. May mga affordable na choices naman ng supermarket, kagaya ng mga sinabi ko, which is yung Lidl, yung Aldi, and then meron din sila mga promo <laughs> na tinatawag na may mga voucher, may mga parang club card na sinasabi na pag meron kang club card, scan mo lang, may discount, and all of those mga parang pakulo nila, diba? So, ang key talaga para makatipid ka guys dito is magluto lang sa bahay. Pag kumain ka kasi sa canteen, it will cost you around 6 or 7 euro per meal sa canteen, which is not too bad. Pero syempre, if yung 6 to 7 euro na yun, pag lulutuin mo sa bahay, parang 2 or 3 meals na yun na pwede mong baunin for 3 days or 2 days. So another one is yung transportation, guys. Kung hindi ka naman walk to work, kailangan mo i-consider yung transportation. So luckily guys, dito sa area namin, which is one of the reasons bakit namin pinili itong area na to to buy an apartment is because our place of work is only 20 minutes walk, or pag mabilis ka, mga 15 minutes walk, ganyan. And pwede ka rin mag-bus, which is mga 10-minute ride bus, which only cost you mga €1.90 lang yung pamasahe papunta doon. Or pwede ka namang bike, which is another option. Meron tayong tinatawag na bike to work scheme, whereas yung, I forgot how it works, pero parang bibili ka ng bike and then half nung price ng bike is shoulder ng hospital. And then, ang ipambabayad doon is manggagaling sa tax na ibabawas nila. So parang, in a way, parang half price mo lang bibilhin yung bike. So yun guys, a monthly bus or train pass can cost you around mga 70 to 100 euros, depending on the city and depending kung nasaan kang area. So one of the things talaga na dapat i-consider ay yung location ng inyong accommodation, or kung bibili na kayo ng bahay, location ng bahay nyo. Kasi you can always redesign or redecorate your house according to how you like it, pero you can never change the location. So kung yung location nyo is super layo or super inconvenient or traffic, and then you have to live with it until such time na makalipat kayo or makabili kayo ulit ng bahay, or you know what I mean. Ang mga miscellaneous expenses ay yung phone bill, toiletries, leisure, dining out, at personal shopping. Yung phone bill, it's a must. And then yung broadband naman, hindi naman masyado kasi yung phone bill, kailangan mo ng data pag nasa outside ka ng house mo. And then yung broadband, hindi siya masyadong necessity. Kung Meron ka ng data sa phone, pwede mo nang gamitin yung broadband mo, yung phone mo for surfing the net or watching Netflix or something like that. Kung leisure, depende rin sa'yo kung mahilig ka mag-dine out or lumabas, uminom or makipag-socialize sa labas. For us kasi hindi kami masyadong, we're a little bit of parang introvert, <laughs> mga homebodies kami, kumbaga. So in approximation guys, yung mga miscellaneous and personal expenses can cost around mga 100 to €200 per month. Depende lang sa inyo kung ano yung lifestyle na gusto nyo. So ngayon guys, pag-usapan naman natin paano natin mamamanage yung mga gastusin na yan. So here are my top budgeting tips para sa mga Pinoy na gusto pumunta dito sa Ireland or mga Pinoy na gusto mag-abroad din. So first of all, track your expenses religiously. Ang pinaka-importante guys is alam nyo kung saan napupunta yung money nyo. Hindi mo mamamanage ang pera mo kung di mo alam kung saan siya napupunta. So what is not counted is not counted. <laughs> So kami personally, gumagamit kami ng pen and paper para mag-budget. Ang sweldo guys dito ay fortnightly, which is every 2 weeks. In our case, hiwalay kami ng sweldo. So sweldo ko ngayon this week, sweldo ng partner ko next week. So every week may pumapasok na pera. So kailangan namin mag-budget every week. So nagset kami ng day na uupo kami. Once na pumasok na yung sweldo, kailangan namin upuan. We'll do our budget, our weekly budget. So ang ginagamit namin ay a simple notebook like this. So nakalagay weekly budget for 2024. Pwede kayong gumamit ng pen and paper. Pwede rin man kayong gumamit ng mga digital banking apps. Matawag doon yung mga Revolut. Meron silang mga budgeting tools na pwede nyo gamitin. Ang ginagamit kasi namin personally is envelope method, which very old-fashioned kami guys kasi I don't know, because maybe millennials kami or I grew up in a different generation. So talagang nag-stick ako dun sa manual envelope method. When it comes to tracking expenses guys, ang pinaglalaanan namin, which is ilalagay ko na lang dito sa screen. So guys, yung sinabi ko sa inyo kanina is yun yung mga parang in general, ano ba yung cost of living dito sa Ireland. Pero ito, ang sasabihin ko sa inyo ngayon ay yung specific na expenses na binabayaran namin currently dito sa Ireland. So first of all, meron kami binabayaran na mortgage, yun yung direct debit. Monthly yon, buwan-buwan, binabawas na yun sa aming account. So ang nangyayari kasi guys, yung buong money namin every week, yung buong sweldo, ina-allocate namin siya sa specific na mga expenses. Hinahati-hati namin siya hanggang sa maubos siya. Wala nang natitira sa account namin kasi nilalagay namin yung savings sa ibang account din. Ang concept kasi dun guys is give every dollar or every euros, kasi euros dito, a job para alam niya kung ano yung saan siya pupunta. And then meron kaming broadband, which is Vodafone. Around €30 yung binabayaran namin per month. And then meron kaming life insurance, and then meron kaming pet insurance kasi meron kaming dog. And then guys, may binabayaran din kaming SIM card, which is around mga 15, 12, €15 per month naman to guys. So huwag kayong mag-alala. Pero yun guys, yung mga binention ko, yun yung mga direct debits namin Monthly. So another category na aming pinaglalaanan is yung electricity. So kung curious kayo magkano yung electric bill dito sa Ireland is, kami kasi guys, ang apartment namin is full electric. Yung iba kasi may gas for their ano parang stove or heating. Sa amin, puro electric lang talaga. Wala kaming gas. Another thing dito sa Ireland is pwede kayo magpalit-palit ng mga service provider kasi the longer you stick with one service provider, parang mas mapapamahal kayo. You can avail discounts kapag nag-change kayo yearly. And ito yung mga example ng monthly bill namin. Siyempre, mas malaki pag winter time kasi gagamit kayo ng mga radiators, ng heater. Pag summer naman, yung mas mura. So, nag-a-allot kami ng petrol kasi meron kaming sasakyan. Usually, €50 yung ginagastos namin per 2 weeks na yon kasi hindi naman kami nagkokotse pa punta sa work. So sa grocery naman guys, ang nilalaan lang namin is around €100 per week. Doon na rin kami kumuha ng baon and everything. So nandun na lahat yon. So another one na expenses guys ay kung may pet kayo, syempre paglalaanan nyo ng food ang <laughs> inyong pet. And then yung mga vet fees, kailangan na rin, ano, ang ginagawa namin, nagtatabi kami every now and again ng mga €20, €10 para pag dumating yung mga time na kailangan namin magpa-vet ay meron kaming huhugutin. Bukod sa monthly direct debit guys na aming mga expenses and yung mga personal expenses kagaya ng food and electricity, meron din kami expenses na parang yearly or parang every 6 months, nagtatabi na kami every sweldo, every payday doon sa kanya-kanyang folder, kahit yearly sila para pag dumating na yung time na magbabayad kami, yung annual payment ay nandun na yung money. One of the things that we pay for every 6 months is yung trash collection, garbage collection guys, which cost €156 every 6 months. Meron din kaming TV license guys. Pag may TV kayo, this is one thing na ayoko dito. Pero kailangan kasi it's in the law. Pag may TV ka, kailangan magbayad ng TV license and it costs €120 per year. And then road tax naman, ito yearly din is €170 yung binabayaran namin. And then yung car insurance, ito yung isa sa mga malalaking chunk na binabayaran yearly. Kami ay €900 for 2 na. Pababa to as time goes by kasi parang mas naging experience ka na as a driver dito sa Ireland. So hopefully bumaba to this year. Meron kaming apartment block insurance. Yearly din yun, €600 per year. And then, nag-a-allot din kami ng mga money for NMBI, which is yung license renewal namin, or parang, oh, license renewal namin dito for every year, which is €100 yearly lang naman. So guys, for the last part of this vlog, isi-share ko lang sa inyo paano kami mag-budget. Kasi previously, nung mga bago-bago pa lang ako dito sa Ireland, or even when I was in Saudi, nung bago pa lang maging OFW, I don't know how to budget. Hindi ako financially literate or hindi ako conscious about spending or saving or budgeting. Pag dumating yung bills, dun ko lang siya babayaran. So, hindi ko siya pinaplan. Pero, yun nga, sabi nila, if you fail to plan, you plan to fail. So, parang Dahil hindi ako nagbabudget, minsan darating yung mga bills na nandyan na, pero wala akong pera. Kasi naubos na. Yung naubos na yung laman ng kaban. <laughs> Wala na. Kasi hindi naman unlimited yung sweldo natin, di ba? Anyway, the way we budget now is through envelope method. So, ito yung makalumang way ng pagbabudget. Alam ko, ginagawa rin to yung mga tita, tito ko before. Talagang cash kami. Kasi we realized na kapag hindi kami nagka-cash is parang ang bilis lang ng gastusin yung money through ano lang, phone lang. Parang tap ka ngayon, tap ka bukas, o wala na pala laman. So parang hindi mo nakikita or nafe-feel na parang physically nauubos na yung pera mo. So etong guys, pinili ko lang to sa Amazon. So eto, yung mga makita nyo, nilalagay namin yung mga money. For example, ito for grocery. Meron kaming, ito na lang yung natitira naming money for grocery. And then for gas, meron kaming folder. So lahat ng sinabi ko sa inyo na nasa budget notebook namin, nandito rin siya. Pet care, Charlie's grooming and vet fees, and then Charlie's food, TV license, wala na kasi kakabayad lang namin ng TV license. Ito yung sa waste bin, so which is due na siya again ng August. So may pambayad na kami for August. Block insurance kasi ito every year. So talagang 600 divided by 12. So kung magkano yon, yun yung ilalagay namin dito sa block insurance. Para pagdating ng bayaran, nandiyan na siya. So yun guys, ang aming budgeting style. Yun yung isang way kung bakit kami nakaipon, kung paano namin naipon yung pang down payment dito sa apartment. Also, prioritize your needs over wants. Meron tayong mga mentality na deserve ko to kasi naghirap ako ng 4 nights or straight 7 night shift, bibili ko tong whatever na to kasi I deserve it. Pero okay lang naman din yun kung meron kayong pangbili and I know na deserve rin natin. Pero syempre, you have to think through it. Sabi nga nila, think about it parang overnight. And kasi yung emotions natin, ano yung tumataas baba. Minsan kapag let it settle down, itinulog mo muna the next day or the next next day, hindi mo na siya gustong bilhin. Kasi parang ano na yung emotions mo. Kasi yung gastos natin minsan parang emotion driven yan eh. Kapag ano ka, kapag stress ka, kapag down ka, the more na gusto mong gumastos kasi the more na you want to feel better. Pero yun nga, so parang let it sit in or sit through or let it wait a little bit and then decide, rethink things and then saka ka mag-decide. Every euro you save, every smart financial decision you make brings you closer to your goals. So yun guys, sana nakatulong tong video na to para magkaroon kayo ng more insight about living here in Ireland, about the cost of living, expenses, lahat.
If you think that there's value in this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Bago ko tapusin tong vlog na to, meron lang ako isang question sa inyo na kung meron kayong mga OFW saving tips or saving tips in general, paano makapag-ipon as an OFW, ano yung mga strategies na ginagawa nyo, please comment down in the comment section below para ma-share natin so that, syempre, sama-sama tayong maging sumakses sa buhay. Thank you for watching. I hope you like this vlog. I'll see you on the next one. Goodbye!